Bayang Bako-Bako, hindi pa ganon kasama ang bayang ito. Ganun pa man, masaya ang mga tao. Ngunit dumating din ang araw na kailangan ng magtuos ang dalawang grupong nag-aaway. Isang malulungkot at grupong masasaya. Hindi namin alam ang dapat gawin, kaya't dinaan sila sa debate. Isang babae lamang ang tumulong sa amin upang malutas ito. Kailangang isa lamang ang manalo upang ang bayang ito ay umahon sa kaguluhan. Ngunit parang merong mali. Wala ni sino mang makakaintindi sa kanila na nagdulot na naman sa aming bayan ng isang malaking kalungkutan. Kailan ba namin kayo mapupuksa? Tulong, kababayan!